Mabutit na lang nandito si Bantag. Yung tumindig ka nga para makilala ka. Yan ang nilagay ko sa Muntinlupa. Oh, y- yun. Ngayon, ngayon wala na. Wala nang ano. Take your ground, sit down. Pulis ito. Na demanda ito kasi yung isang silda, puro durugista. Ewan ko, basta istasyon na nabitaw ng dalawang granada, ubos. Eh, sabi ko, eh, demanda ng multiple murder. Nung nalaman ko, sabi ko, fulfillment of duty yan. So, dismiss, acquitted yung kaso. Sabi ko talaga, tutulungan ko. Sinigay ko ngayon sa Muntinlupa. O, di wala nang rayot-rayot. Are you an if, Ifugao, no? If Ifugao ka. Hmm. Kung hindi ko nilagyan ng Ifugao, hindi matino. Ngayon malinis na ang ano, behave talaga lahat ng priso.
O paano? Bye! Happy weekend! Woo! Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Kat Tunying. The Komento Nying Rewind. Uh, Kuya Bong, meron pong uh, isang appointee, si Pangulong uh, uh, Digong, uh, na, na tinawag niyang Igorot. Sabi nga po niya, itong Igorot na si Bantag lamang ang nakapaglinis sa BuCor. Meron po isang okasyon dyan sa Davao, birthday po ni Pastor Quiboloy, sinabi po yan ni um, Pangulong Rodrigo Duterte, yung pong taong yun ngayon ay nahaharap sa napakabigat na, na pagsubok, problema at kinakas, inakusahan pa nga po ng pagpatay. Um, meron na po bang reaksyon ang Presidente Duterte dun sa kinakaharap nitong uh, uh, appointee niya na to sa BuCor na si uh, Director General um, Gerald Bantag?
Uh, siya po ang napili ni uh, dating Pangulo to, to head the uh, Bucor dahil naniniwala po siya kay, uh, uh, kay, kay General Bantag at uh, nalinisin yung uh, Bucor dahil alam mo nung panahong yon nasa gitna tayo ng uh, controversy doon sa, di ba nagkaroon po ng pagdinig sa Senado.
Mm.
So si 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 Bantag yung pinili niya at uh, pinagkatiwalaan naman niya ang linisin dahil napakahirap pong linisin itong uh, Bucor at na andyan, no, puslit dito, napupuslit doon.
Opo. Mm.
At uh, kontento naman po si si uh, dating Pangulong Duterte sa sa trabaho ni Director General Bantag. At ito namang uh, sa kaso niya ngayon, uh, may korte naman po tayo at uh, kung wala naman ho siyang uh, kasalanan, ay sana po ay mabigyan po ng uh, hustisya.
Mm.
Kung ano lang po yung totoo. Kung wala naman pong kasalanan, sana po ay maabsuelto siya. Eh, kung may kasalanan, hustisya po rin ang uh, na, uh, kailangan, no?
Sa kaso ni, ah, Director General Bantag, ah, may binanggit po siya sa isang interview ko po na siya po ay kung para parang ganito po yun, eh, hindi naman eksaktong ganito. Ang sabi po niya, ah, humuhugot siya ng lakas nung panahong nakipagbakbakan siya sa drug lord sa loob ng bil ah, bilangguan sa paglilinis doon kay Pangulong, ah, Digong. Ang, ah, tanda ko pa nga sinabi niya, nami-miss niya daw po si Pangulong Duterte. Gaano po ba ang suporta ni Pangulong Duterte sa kanya during the time that, um, he was still president at nasa BuCor si Bantag?
Alam mo, si Pangulong Duterte, hindi, hindi po nakikialam yan kung paano mo uh, patakbuhin yung opisina mo.
Mm.
Sa pulis, isa lang po ang mananagot sa kanya.
Opo.
Ang kausap niya dyan yung Chief P N P. Ganon rin sa militar, ganon rin sa Coast Guard, ganon rin sa Bureau of Fire, ganon rin po sa jail, at sa lahat po ng uh, gabinete niya.
Hmm.
Isa lang po ang kausap niya yung uh, pinakamataas na ranggo o yung head ng opisina. Ganon rin po sa Bucor. Ibig sabihin doon is, uh, yung sabi niya, gawin, just do what is right.
Mm.
Ga- gawin mo lang yung tama.
Opo.
Uh, siguro marahil lang ibig sabihin ni Bantag doon, yung lakas ng loob niya is alam niya pag in line of duty, suportado siya ni dating Pangulong Duterte.
Mm.
Ipaglalaban siya. Basta nasa tama.
<clears throat>
Ako naman bilang legislator ay hindi po ako pwedeng magbigay ng aking uh, panig, no?
Mm.
Always uh, what is uh, uh, fair and always the truth dapat uh, lumabas.
Nakikita niyo po ba, Kuya Bong, na may may, ah, is, may effort para po pati si Pangulong Duterte ay kaladkarin dito sa Percy Lapid killing? Kasi ah, parang hinihikayat pa po nila na si Bantag eh, magturo pa ng mas mataas sa kanya. At nabanggit po mismo yung pangalan po ni Pangulong Duterte.
Hindi, hindi. Malayo na po yun, napakalayo po nun. Wala na hong interes si Pangulong uh, Duterte sa mga ganung bagay. Tapos na ho yung uh, termino niya. At uh, wala hong uh, karason-rason na ma-involve po si Pangulong uh, Duterte dito sa usapang uh, yan. So napakalayo po, knowing the former president, hindi hindi niya po gagawin yun.